Alam na ni Ramon ang lahat at itong si David ay gusto pa rin gumanti nito sa kanyang ina dahil para sa kanya si Marites umano ang sumira sa kanyang mga plano. Ngayong alam na ni Ramon ang lahat, ang sinapit nila Marites Tanggol sa mga kamay ni Rigor. Ni Ramon itong si Marites na bumalik kay Rigor sapagkat batid niya nanganganib ang buhay nito. Ngunit paliwanag naman ni Tess, nais pa rin niyang makausap itong si David at patungkol ito sa ginawang panloloko, pagpapanggap na siya si Tanggol. At higit sa lahat, kailangan umano ni Tess na balikan itong si Tinding. Kaya't sinamantala din ni Ramon ang pagkakataong ito para ipagtapat kay Marites ang kanyang pag-ibig na nararamdaman. Dagdag pang sinabi ni Marites, kailangan umano niyang makita itong si Tanggol. Si Tinding lang umano ang bukod tanging paraan para kitain siya ng kanilang anak. Nasa Dimas na itong si David, ngunit wala siyang nasimot sa mga yaman ng mga Montenegro kahit piso. Tanging dala ni David ang kanyang suot, pero nagpapasalamat pa rin siya dahil sa minana niya kay Catherine, meron umano siyang magagamit para balikan itong si Ramon at Tanggol. Samantala, tilang magkakagulo ngayon sa bahay ni Rigor bago lisanin ni Marites ang poder ni Rigor. Dumating itong si David na hindi maipinta ang mukha. Gigil na gigil siyang sabihin kay Ramon ang kanyang nakita na si Marites ay pumunta sa mansyon ni Ramon. Ngunit nagpigil naman itong si David sapagkat siya ang madihado umano at malalaman ni Rigor ang kanyang ginawang pagpapanggap. Naunahan ni Marites itong si David para sabihin kay Rigor ang lahat. Walang takot itong si Marites na malaman ni Rigor na buhay pa si Ramon. Gawa ng alam ni Marites na wala ng kapangyarihan itong si Rigor na hulihin itong si Ramon dahil ito ay wala na sa serbisyo. Tilang handa na si Marites na iwan itong si Rigor. Direktang kinumpronta ni Marites itong si David patungkol sa natuklasan niya. Hindi pa rin nagulat itong si David dahil alam niya na ito ang sasabihin ni Marites. Inamin niya dito kay Marites ang totoo. Paliwanag ni David, gusto umano niyang makaganti sa mga Montenegro dahil sa ginawa umano ni Ramon kay Marites noon. Nasira ang kanilang pamilya at gusto niya makaganti kay Ramon para kay Rigor umano. Nung nalaman umano niya ang totoong pagkatao ni Tanggol at nilapitan siya ni Olga, hindi umano siya nagdadalawang isip na tanggapin ang alok nito para sa gayon ay makaganti umano siya sa mga Montenegro. Pinaratangan naman ni David itong si Marites ng kasalanan. Sinabi niya dito kay Rigor na si Ramon umano at Marites ay may relasyon niya. Pero dinipinsahan ni Marites ang kanyang sarili. Sinabi niya na wala umanong naging ugnayan silang dalawa ni Ramon. Kung sila'y nagkikita man para kay Tanggol umano ang kanyang ginagawa. Ang hindi nalusutan ni David, nang sinabi naman ni Marites, tinatanong niya ito patungkol sa nangyari kay Camille, kung si David ba umano ang tumapos sa buhay ni Camille. Hindi naman sukat akalain ni Rigor Na buhay pala itong si Ramon. Ngayon, mas lalong lumalim ang galit niya dito sa mga Montenegro. Sa mga natuklasan ni Maretes at sa paglayas niya sa poder ni Rigor, mabubuo na ang pamilya ni Tanggol at ilang sabay sila ni Ramon na hanapin itong si Tanggol. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel.